Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga guys, nag-uumpisa na yung training ng Creamline Cool Smashers. At ayun, at nakauwi na yung Jella. Pero nung nakaraan ay nag-upload itong si Jema, syempre si Ella na rin, ng kanilang photos o ng kanilang mga ganap doon nung nagbakasyon sila sa Japan. At sabi nga ng mga fans is love is in the air. At yung caption nga is life is good. Talaga namang life is good sa Jella kasi nakita natin na sobrang nag-enjoy yung dalawa sa Japan at late na nung ipinost nila yung kanilang mga photos. Talaga namang na-miss nila ng kanilang mga fans at super happy yung mga fans ng Jella na nakapag-upload itong kanilang mga idolo ng kanilang photos doon sa Japan. At nakita na naman nila kahit sa photos lang, pero malapit na yung PVL at palagi na naman sila nating makikita sa kanilang mga laro. Yan lang ang update natin sa ngayon. Thank you for watching. Keep safe. Bye!